Tulad ng pagkakaalam nating lahat, ang Israel ang bayang pinili upang panggalingan ng ating Panginoong Hesukristo na tagapagligtas at ang mga Hudyo ang hinirang ng Diyos. Ngunit bakit nang dumating ang Panginoong Hesus, hindi nila ito tinanggap kundi kinalaban siya at ipinako sa krus? Siya nga ba ang tunay na Misaya? Bakit tinanggihan siya ng mga Hudyo? Nauunawaan ng mga Hudyo kung sino ang Misaya sa pamamagitan ng mga propesiya sa Torah. Ang Torah ay ang Biblia ng mga Hudyo na kilala din bilang ang Lumang Tipan na binubuo ng unang limang aklat, ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers at Deuteronomy. Bilang katuruan ng Lumang Tipan, naniniwala sila na ito ay isang matibay na pundasyon ng kanilang pananampalataya kung saan sila nakabase. Gayunpaman, hindi kinikilala ng mga Hudyo ang Bagong Tipan na naglalaman ng mga aral ni Hesukristo. Naniniwala sila na may mga tiyak na pamantayan ang dapat matugunan ng isang Misaya at hindi iyon si Jesus. Dalawang libong taon na ang nakakalipas nang ang Misaya ay dumating sa kasaysayan ng sangkatauhan mula sa bayan ng Israel. Dumating siya upang tuparin ang propesiya sa Lumang Tipan at mabayaran ang halaga ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Higit sa lahat ay upang patunayan ang paghahari ng kaharian ng Diyos. Sa kabila ng napakaraming propesiya sa Biblia, tinanggihan ng mga Hudyo si Jesus bilang ipinangakong Misaya. Maraming Kristiyano ang nahihirapan maunawaan kung bakit hindi naniniwala ang mga Hudyo. Gayunpaman, mahalagang maunawaan kung ano nga ba ang dahilan ng pagtanggi ng mga Hudyo kay Jesus. Ang layunin ay hindi upang siraan ang mga Hudyo at iba pang mga relihiyon, ngunit sa halip ay linawin ang dahilan ng mga Hudyo tungkol sa kanilang espiritual na paniniwala. Naririto ang ilang dahilan kung bakit tinanggihan nila ang Panginoong Hesukristo bilang Misaya. Number one, hindi natupad ni Hesukristo ang pamantayan ng isang Misaya ayon sa propesiya. Hindi naniniwala ang mga Hudyo na si Jesus ay banal o ang anak ng Diyos. Sa Isaiah chapter nine verse seven, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Ang paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan ay hindi magkakaroon ng wakas sa luklukan ni David at sa kanyang kaharian upang itatag at upang alalayan ang kahatulan at ang katuwiran mula ngayon hanggang sa magpakailanman. Isasagawa ito ng sikap ng Panginoon ng mga hukbo.
Ngunit hindi nila nauunawaan ang ibig sabihin ng propesiyang ito. Naniniwala sila na ang Mesiyas ay darating upang maghari. Dapat siya ay ipanganak sa isang palasyo. Dapat siya ay maharlika na may mukha ng isang hari at papatnubay upang ibagsak ang mga Romano. Sa madaling salita, naniniwala ang mga Hudyo sa pag-iral ni Jesus bilang isang ordinaryong Hudyo lamang at isang mangangaral na nabuhay sa panahon ng pananakop ng Roma sa Israel noong unang siglo. Ngunit hindi nila ito tinanggap bilang Misaya dahil hindi umano nito natupad ang mga propesiya. Sa halip, ito ay isang huwad na propeta na nang-agaw ng pagka-Diyos sa tunay na Misaya. Ngunit ang Panginoong Hesukristo ay isinilang lamang sa isang sabsaban, hindi kumilos sa paraan na gaya ng hari tulad ng akala nila. Sa halip, siya ay isang pangkaraniwan at ordinaryong tao na nagmula sa isang mahirap na pamilya at hindi nakapag-aral sa relihiyosong mga paaralan. Ngunit gayon din, pinangunahan ni Jesus ang rehimeng Romano, tinuruan na maging mapagpatawad at mapagparaya, mahalin ang kanilang mga kaaway at patawarin ang iba ng pitumpu't pitong beses. Ang anyo at ang gawain ng Panginoong Hesus ay ganap na kabaliktaran ng imahinasyon ng mga Hudyo na Misaya sa kanilang isipan. Dagdag pa sa Isaiah chapter seven verse fourteen, kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda. Narito, isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. Dahil sa propesiyang ito, naniniwala ang mga Hudyo na ang birhen na manganganak ng Misaya ay dapat na isang babaeng walang asawa. Kaya't nang makita nilang may asawa si Maria, inisip nila paano posible na isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki ay matutupad kay Maria. Ang mahimalang pagsilang ni Jesus sa pamamagitan ng banal na espiritu ay tinanggihan din ng mga Hudyo. Para sa isang mortal na babaeng nabuntis ng isang Diyos ay itinuturing na paganong ideya noong unang siglo. Ayon sa mga Hudyo, ang Misaya ay dapat na ganap na tao, ipinanganak ng mga magulang na tao at nagtataglay ng pisikal na katangian. Kaya't ipinalagay nila na ang Panginoong Hesus ay hindi maaaring ang naipropesiyang Misaya batay sa kanilang sariling mga kuro-kuro at haka-haka. Ito ang dahilan kung bakit tumanggi silang tanggapin ang Panginoong Hesus. Number two, makasaysayang pagmamaltrato ng mga Kristiyano sa mga Hudyo. Ang makasaysayang pagmamaltrato ng mga Kristiyano sa mga Hudyo, kabilang ang sapilitang pagbabalik loob at marahas na pang-uusig, ay naging dahilan ng pagkagalit at malalim na kawalan ng tiwala sa mga Kristiyano. Noong nabuhay si Jesus, ang mga Hudyo ay sumailalim sa matinding tensyon. Pinamunuan ng mga Romano ang mga Hudyo sa lupain ng Israel. Kinontrol ng mga Romano ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi sila naging malaya at madalas silang nakikipaglaban sa mga Pariseyo. Ang mga Hudyo at Muslim ay pinalayas mula sa Jerusalem. Sila ay nagkalat at nagkawatak-watak.
Noong naging opisyal na relihiyon ng Kristyanismo, lalo pang nadiskrimina ang mga Hudyo. Ngunit habang mas naging matagumpay ang mga Hudyo, lalo silang pinarusahan dahil sa inggit at pinatay ang marami sa kanila. Sa makatuwid, hindi tayo dapat magtaka kung bakit hinahamak ng karamihan sa mga Hudyo ang pagiging isang Kristiyano. Dahil doon, ninais ng mga Hudyo ang kalayaan at nanabik silang magkaroon ng pambansang soberanya. Para sa kanila, ang tanging paraan ay para makuha ay ang pagdating ng Misaya. Naniniwala ang mga Hudyo na ang pagdating ng Misaya ay magdadala ng pandaigdigang kapayapaan, muling pagsasamasamahin ng mga Hudyo at magkakabuklod ang sangkatauhan bilang isa. Titipunin ng lahat ng mga Hudyo kabilang ang orihinal na sampung tribo pabalik sa lupain ng Israel. Hindi sila naniniwala na tinupad ni Jesus ang mesyanik na mga propesiyang iyon dahil ang kanyang mga turo at pagkilos ay hindi naaayon sa kanilang inaasahan na Misaya. Halimbawa, madalas tinuturo ng mga Hudyo na si Jesus ay hindi nagdala ng pandaigdigang kapayapaan, kundi kaguluhan. Sa Lucas chapter twelve verse fifty-three, sila'y mga kabahagi, ang amay laban sa anak na lalaki, at ang anak na lalaki ay laban sa ama, ang inay laban sa anak na babae, at ang anak na babae ay laban sa kaniyang ina. Ang biyanang babae ay laban sa kanyang manugang na babae, at ang manugang na babae ay laban sa kanyang biyanang babae. Ngunit nabigo ang mga Hudyo na maunawaan ang mga salitang ito. Ang ibig sabihin sa verse na ito ay ang posibleng dahilan ng sinumang pumili na sumunod kay Jesus. Maaaring tanggihan ka ng iyong pamilya at maaaring magkaroon ng salungatan sa pamilya. Gayunpaman, pinaninindigan ng mga Hudyo na si Jesus ay nagtaguyod ng kasamaan at hindi kapayapaan. Para sa kanila, hindi natupad ni Jesus ang pamantayan ng isang Misaya ayon sa propesiya. Alam ng sino mang nag-aaral ng bagong tipan na hindi kailanman kinonsinti o sinang-ayunan ni Jesus ang anumang pagtatanggi o pagmamaltrato sa mga Hudyo. Inihula ni Jesus ang pagkawasak ng Jerusalem at labis siyang nalungkot dahil dito. Nang lumapit siya at makita ang lungsod, iniyak niya iyon at sinabi, "Kung sa araw na ito ay alam mo sana ang mga bagay na tungo sa kapayapaan, subalit ngayon nakukubli ito sa iyong mga mata, sapagkat darating sa iyo ang mga araw na ang mga kaaway mo ay magtatayo ng muog sa palibot mo at papaligiran ka at gigipitin ka sa bawat panig." Number three, ang mga turo at gawa ni Jesus ay sumasalungat sa paniniwala ng mga Hudyo. Nang pumarito si Jesus sa lupa, ang kaisipan at mga kaugalian ng mga Hudyo ay malayong malayo na sa itinuturo ng kasulatan. Ang mga lider ng relihiyon noon, ang mga Saduseyo, Pariseyo at mga Eskriba ay bumabase sa kanilang mga tradisyon sa halip sa mga nasusulat sa salita ng Diyos. Paulit-ulit nilang pinaratangan si Jesus ng paglabag sa kautusan at sa paggawa niya ng mga himala. Naniniwala ang mga Hudyo na nilabag at hindi sinunod ni Jesus ang mga katuruan sa Torah.
Halimbawa na lamang sa Mateo chapter fifteen verse one to three. Pagkatapos, lumapit kay Jesus ang ilang Pariseyo at mga tagapagturo ng kautusan na galing sa Jerusalem at siya'y tinanong nila, "Bakit nilalabag ng mga alagad mo ang mga katuruang minana natin sa ating mga ninuno? Kumakain sila ng hindi muna naghuhugas ng kamay ayon sa tamang paraan." Sinagot sila ni Jesus, "Bakit naman ninyo nilabag ang utos ng Diyos dahil sa inyong mga tradisyon?" Sa Mateo chapter fifteen verse ten to twelve, pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, "Pakinggan ninyo at unawain ang aking sasabihin. Ang lumalabas sa bibig ng tao, hindi ang pumapasok, ang siyang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos." Pagkatapos, lumapit naman ang mga alagad at sinabi sa kanya, "Hindi po ba ninyo alam na nasasaktan ang mga Pariseyo sa sinasabi ninyo?" Sa Mateo chapter seventeen verse eighteen to ten, hindi ba ninyo nalalaman na anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at pagkatapos ay idinudumi? Ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso. Iyan ang nagpaparumi sa tao, sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang kaisipan, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi para sa kasinungalingan, at paninirang puri. Iyan ang nagpaparumi sa tao sa paningin ng Diyos. Hindi nagiging marumi ang isang tao kung siya man ay kumakain nang hindi muna naguhugas ng kamay. Hindi binawi ni Jesus ang kanyang sinabi at pinaliwanag niya kung saan nagmumula ang nagpapadumi sa tao. Nilabag din niya ang katuruan sa araw ng pamamahinga kung saan si Jesus at ang mga disipulo ay naglalakad sa isang bukid ng trigo. Nagutom ang mga alagad kaya pumitas siya ng uhay para kainin. Nagalit ang mga Pariseyo, ngunit pinaalalahanan sila ni Jesus na kahit ang mga pari ay nagtatrabaho sa araw ng Sabat at ito ay isang seremonya lamang. Dahil dito, naniniwala ang mga Pariseyo at Hudyo na hindi tinupad ni Jesus ang katuruan sa Torah, lalo sa araw ng pamamahinga. Matatag na binali ni Jesus ang kanilang mga turo na wala sa kasulatan. Number four. Wala sa bloodline ni Jesus. Ipinahayag sa mga propesiya sa Lumang Tipan na ang Misaya ay magmumula sa lahi ni David. Ngunit ang pananampalatayang Hudyo ay lubos ding tinanggihan ang ideyang iyon para kay Hesukristo. Ang ganoong mahimalang pagsilang ay nangangahulugang wala siyang ama sa lupa. Pinaniniwalaan ng mga Hudyo na ang linya ng dugo ng isang pamilya ay dapat magmumula sa ama ng pamilya. Kaya kung walang ama sa lupa, hindi maaaring magkaroon ng bloodline. Ngunit sa Lucas chapter three verse twenty-three to thirty-eight, inilarawan na si Maria na ina ni Jesus ay may bloodline ni David. Siya ay isang inapo ni David na nagbibigay kay Jesus ng legal na karapatan na lahi ng mga Hudyo. Ngunit dahil naniniwala lamang ang mga Hudyo sa bloodline ng ama, ito ay walang kaugnayan at si Jesus ay hindi maaaring maging Misaya.
Number five. Nakita nila ang tanda pero nagbulag-bulagan sila. Paano maipapaliwanag ng mga lider ng relihiyon ang mga himalang ginawa ni Jesus? Hindi nila ito maikakaila. Kaya sinikap nilang pahinain ang pananampalataya ng mga tao kay Jesus sa pagsasabing ang kanyang kapangyarihan ay galing kay Satanas. May iba pang mga dahilan kung bakit ayaw nilang kilalanin si Jesus bilang Misaya. Pagkatapos buhayin muli ni Jesus si Lazaro, nag-usap-usap ang mga lider ng iba't ibang relihiyon at nagsabi, "Ano ang ating gagawin sapagkat ang taong ito ay gumagawa ng maraming tanda? Kung pababayaan natin siya ng ganito, silang lahat ay mananampalataya sa kanya at darating ang mga Romano at pahihirapan tayo." Sa takot na mawala ang kanilang kapangyarihan at posisyon, ang mga lider ng relihiyon ay nagsabwatan na patayin si Jesus at si Lazaro. Nakakalungkot na ang mga Hudyo ay binulag ng kanilang mga mata sa labis na pagdurusa sa pag-iisip na si Jesus ang kanilang kaaway. Bilang resulta, labis nilang tinanggihan ang Kristyanismo at si Jesus bilang Misaya. Hanggang ngayon ay hinihintay pa rin ng mga Hudyo ang pagdating ng Misaya. Naniniwala din sila na ang ikatlong banal na templo ay muling itatayo at ang paglilingkod sa templo ay magsisimula muli sa oras ng pagbabalik ng inaasahan nilang Misaya at hindi iyon si Jesus. Naniniwala naman tayo bilang mga Kristiyano na tutuparin ni Jesus ang mga pangako sa kanyang ikalawang pagparito. Naniniwala tayo na nauna nang dumating ang Misaya, nagdusa at namatay bilang pagbabayad sala para sa ating mga kasalanan. Siya ay muling babalik at nangako ng kapayapaan sa pagitan ng sangkatauhan at ng Diyos, maging sila ay Hudyo o Hentil. Palalayain ang mga Hudyo at lahat ng mga tao mula sa kasalanan at kasamaan. Ito ang tunay na misyon ng Misaya mula sa lahi ni David, hindi karahasan at pagdanak ng dugo, lalo sa laban sa kanyang sariling bayan. Hindi natin dapat pagdudahan o umasa sa ating mga kuro-kuro at sariling kaisipan lamang sa pag-iral ng Panginoon. Huwag tayong magbulag-bulagan o sumunod sa tao tulad ng mga Hudyo. Ngunit sa halip, dapat tayong maging matalinong mananampalataya at yakapin ang katotohanan na si Jesus ang ating tagapagligtas at tunay na Misaya. Sa ganitong paraan lamang ay makakamtam ang tunay na kaligtasan sa mga huling araw. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.